Hi guys, time check, 5:30 p.m. na. At ngayon ay Huwebes pa lang dito sa Canada. Thursday, 28, November 28. Ay makikita nyo busy-busy pa yung mga kasama kong mekaniko dito. Ayan.
I don't want to be on video.
Ah, no. <laughs> Yan, busy-busy pa sila. Kasi dito, pwede mong gawin yung sasakyan mo. Yeah. Yeah?
Another mystery there.
I'm sharing that here we are free to do the car, our personal cars during Thursdays. Unlike in our country, we don't do it. Yeah. <laughs> That's what I'm telling. <laughs> Thursday, ayan. Busy sila, gawa ng gulong. Ayan. Pero sa atin, di ba, hindi pwede. Kailangan ipa-appointment mo yung sasakyan mo. Yun lang guys, share ko lang. Ito yung workshop namin dito. Nasa Chevrolet Crosstown ako. Crosstown Chevrolet, GMC, Buick, Cadillac ang ginagawa namin. Ito yung ginawa ko kanina. Hindi ko na natapos. Bukas ko na lang itutuloy. So, yun lang. Sila gagawa sila ng mga gulong kasi winter dito ngayon. Busy sila sa mga gulong ng mga sasakyan nila. Maglalagay sila ng winter tires. Tatanggalin yung mga summer tires. Yun lang guys. Na-share ko lang. Yun ang kagandahan dito sa Canada. Especially dito sa dealership namin. Pero alam ko sa ibang dealership ganun din sila. Na pwede rin gawin yung mga sasakyan nila every Thursday or may kanya-kanyang schedule yan. Dito sa amin, Thursday yan pwede. Yun o. Daming mga gulong. Busy-busy ang lahat. Lagay nila yung mga winter tire nila sa kanilang mga sasakyan or truck. Alright, yun lang guys. Bye-bye. Yun na tayo. Iwan na natin sila. Wala tayong sasakyan eh. Alright. At winter na dito. Kaya ganyan. Kaya busy-busy mga tao kapag ka winter season. Lamig. Hey, Big Buddy! Have a good night! It's here! <laughs> Bye, Rob. Have a good night. Oh, yeah. Okay. I'll just bring snacks. Have a good night. You too, Rob. Yan. May free lunch daw kami bukas kasi every last Friday of the month meron din kaming free lunch. Ayan. Medyo natunaw na yung snow kaya hindi na masyadong ano. Pero dito, makikita mo pa rin yung mga snow yan sa baba. Yan, madami pa rin snow. Doon sa bundok doon.
Marami pa doon. Pero yung dito sa kalsada, natutunaw na. Tsaka yung mga sasakyan na nakapark ng matagal, ayun pa rin. May mga snow na sa windshield. Yan o. Yan. Yun. So yun lang guys. Pauwi na ako. Magbabike lang. Malamig. Bye-bye. Yan guys, pakita ko sa inyo yung daan or yung intensity ng snow dito ngayon. Natunaw na yung iba. Yan. So yan oh, kapal ng snow dyan oh. Kasi dyan nila inipon. Kinakayod nila yan. May plow truck sila. Tapos dito. Ayan. Malamig. Sobrang lamig guys. Lalo na pag tumatakbo na ang bike. Napakalamig. Para ka nasa loob talaga ng freezer. Sobrang lamig. Ayan, medyo magalaw lang. Dahan-dahan lang tayo kasi madulas. Madulas na yung mga snow. Ayan. Malamig dyan guys. Buti nga hindi umulan kanina eh. Kasi yung ulan dito pag gaganito eh, snow. Kaya kailangan ng sasakyan dito. Pero ako hindi pa ako kumukuha ng sasakyan. Kasi malapit lang naman yung uwian ko eh. Then pag mag-grocery, kaya pa namang i-bike. Parang 800 meters lang yung trabaho ko sa bahay. Ayan o, puro ice yan guys, yung nasa gilid. Mag-gloves na ako guys kasi malamig na. Yun lang, na-share ko lang sa inyo. Ganito dito sa Sudbury, Ontario, Canada. Malamig. Kasi winter na. Mas maganda pa rin dyan sa Pilipinas. Ibang-iba pa rin dyan. Kung meron ka lang negosyo dyan, mas maganda na dyan.